At upang makatulong sa mga kapwa-tao nating Africans, ay nagsagawa rin po ng public services doon ang Members Church of God International bilang pakikiisa sa selebrasyon ng anibersaryo ng programang Ang Dating Daan. Ito po ang balita ni Michael Laraya.
Nakaabot na hanggang dito sa Africa ang mga libreng serbisyo ng Members Church of God International. Kilala ang grupo sa programang Ang Dating Daan o The Old Path na ngayon ay nagdiriwang ng ikatatlumpu't apat na anibersaryo ng pagsasahimpapawid sa radyo, telebisyon at maging sa World Wide Web. Noong two thousand twelve ay naglagay ang grupo ng charity home dito sa Ghana, Africa na siyang kumukupkop sa ilang Liberian refugees na iniwan ng kanilang bansa nang nagkaroon ng civil war doon. Hanggang sa kasalukuyan ay naninirahan pa rin sila dito at araw-araw ay binibigyan sila ng libreng pagkain at nakatutulog sa maayos na tulugan. Bukod sa charity home, dumadalaw rin ang grupo sa iba't ibang bahagi ng Ghana at sa karatig bansa nitong Liberia upang mamahagi ng libreng pagkain sa mga kapuspalad. Ito ay dahil sa mataas na antas ng kahirapan sa lugar.
Thanks be to God for the thirty-fourth anniversary of the Old Path. Thanks be to God for Brother Eddie and Brother Daniel for their support for the feeding program in Africa, especially in Liberia. I pray that God should help them in the propagation of the gospel, for it to spread all over the world. Thanks be to God.
Nagtataguyod din ang M C G I ng isang farm o bukirin dito sa Ghana. Magkakasama mga Pilipino at mga African member ng samahan sa pagtatanim ng mga root crops at pangangalaga ng mga hayop na siyang pinagkukunan ng mga inilulutong pagkain para sa mga feeding program. Higit na minamantini ng samahan ang taniman nito ng cassava na siyang ginagawang fufu, ang staple food ng mga Africans. At upang mapanatili ang kalusugan at makaiwas sa mga sakit, mayroong klinika ang grupo na aalalay sa sinumang nangangailangan ng atensyong medikal, Pilipino man o African nationals.
I feel good and grateful to the Almighty God that through our leaders, Brother Eddie and Brother Daniel, we were able to give free medical services to our fellow men, especially to our brethren in Liberia. Happy thirty-fourth anniversary to the Old Path. To God be the glory.
Kaya't ipinaabot ng Members Church of God International dito sa Africa ang pagbati kina Brad Eli at Kuya Daniel ng programang Ang Dating Daan, ang pasasalamat at mainit na pagbati. Mula dito sa Africa, Michael Laraya, U N T V News, Worldwide.